Senator Pia Cayetano ng Blue Ribbon Committee at kay Honorable Senator Ronald Bato de la Rosa para upang pag-usapan po yung nangyari, no, nangyaring pagkakalabas ng mga classified documents sa compound ng PDEA at doon sa na-reveal sa taong bayan yung ano, no, yung classified information involving President Ferdinand Marcos. Nakalagay po dyan, no, na tinutukoy ng confidential informant at nandoon po sa litrato na identified ng confidential informant na sumisinghot ng ipinagbabawal na gamot
Life imprisonment yan.
Klaro.
o ng white powdery substance.
Eh, ano yun, oh. Kaya sabi niya pagka
White powdery substance.
Ganon din si
Baka naman pulbos lang yan or ano. <laughs> Baka pulburon lang yan. Ah, Sir Morales.
Maricel Soriano.
more than 5 grams, non-bailable yan. Ibig sabihin, pag na-file ka ng kaso.
Yun po yun. Yun po yun. Kaya ang ano, no, sa akin, para sa akin, hindi na para dapat patulan yung sinasabi ng butihing congressman. At kung meron man silang gustong matiyak patungkol doon sa mga sinasabi ko, eh bakit hindi sila gumawa ng formal na imbitasyon para sa akin at doon nila ako gisa-gisahin.
Humarap. Yes.
Ano?
Ayun.
Yun, naku, kita mo. Oh. Oh, hamon, hamon. Oh, hamon. Ah, dakdak kayo ng dakdak diyan sa kamera. O ngayon, maghain kayo ng formal na imbitasyon at ipatawag niyo siya. <laughs> Grabe, no? Ah, siya pa nagpapatawag. Eh baka naman mamaya pag pinatawag ka, aatras ka, Morales. Ah, hindi ko po kayo pinagbibintangan. Naniniguro lang ako. Baka ata-atapang kayo sa salita na ganyan. Pas pag pinatawag kayo, aatras kayo. Ah, siguraduhin nyo lang ha, pag pinatawag kayo sa kamera. Pero hindi to aatras siguro. Sa Senado nga, hindi siya umatras. Kaya lang po, iba tono sa kamera. Ha? Sa kamera, pag nagtanong ka, kulong ka. <laughs> Eh, delikado ron. Delikado sa kamera. Oh, hindi ka pwedeng sumagot doon. Gusto nila doon, yes or no lang. Pag sumagot ka, nag-explain ka, katulad nung ginawa ni Ka Eric, contempt ka. Pag hindi mo sinabi yung source, contempt ka. Ikukulong ka. Oh, payag ka ba? Ang tanong sa'yo, yes or no lang. Ah, payag ka doon, Morales? Nako. Delikado ka dyan sa Kamara, ha? Iba dyan sa Senado. Kasi sa Senado, patas sila dyan. Patas pa yan sila Senator Bato. Pag kinumpara mo dito talaga sa Kamara, talagang hindi nila tatanggapin ang paliwanag mo. Magtatanong ng yes or no, tapos dudugtungan ka na, tapos contempt of court. Yari ka doon. Pero atapang. Sana lang, back upan niya yung salita niya. Baka mamaya puro siya ganyan-ganyan. Pag pinatawag, sasabihin, hindi ako pupunta dyan kasi delikado ang buhay ko. Eh baka <laughs> wag gano'n, wag gano'n, ha? Oh. Pero maganda. Ngayon may aabangan tayo. Dito natin malalaman kung ang Kamara papayag na ipatawag siya. <laughs> Oh, di ba? Dakdak kayo ng dakdak, dakdak kayo ng dakdak, maghain kayo ng formal. I-petition niyo. <laughs> I-resolusyon niyo. <laughs> Ipatawag niyo ako. O ba? Siya pang nagpatawag. O, Kamara, yari kayo ngayon. Nasa inyo bola. Yan ang problema eh. Ha? Ano, Kamara? <laughs> Ha? Iko-contempt yan doon, indefinite, para di makapagsalita. Baka libre pagkain doon. Ha? Hindi, joke lang, Sir Jonathan. Ha? Ha? <laughs> Ah. Diyos ko naman, Sir Oli, may experience yan. Alam niya ginagawa niya. Oo na nga eh. Ikaw naman ni... <laughs> Ah. De, ito gusto ko malaman na reaksyon. Kaya didikdikin ko Kamara dito. Nadinig ko eh. Pag nadinig ko talaga, eh, dinidiin ko parati. Oo, ganun si Coach Oli. Dinidiin. Pag nadinig, dapat idiin. Oh, hinahamon kayo, patawag nyo. Oh. Bukas, yun ulit ang ano ko, title. Asan na Kamara? Natakot kayo. Oh. Susunod na araw, ayun na naman, natakot kayo. Pwe! <laughs> Ha? Hindi nyo mapatawag. Ah. Kung sino-sino gusto nyo ipatawag, yung gusto magpatawag, ayaw nyo tawagin. Nandito pa ba si Banat By? Si Banat By, patawag nyo. <laughs> Wag kami, wag ako, wag ako. Ayoko eh. <laughs> Ah. Sabi dito, huwag ka na humarap sa Kamara, Sir Morales. Doon lang sa Senado, mga tambaluslos yung mga kongresista. Hindi, hindi. Eh, confident siya, baka naman kaya niya. Oh. Sige.
Para matest nila kung ano itong mga sinasabi ko. Ngayon, kung hindi sila satisfied sa mga sinasabi ko, pwede naman nila akong pakulong.
Naku, ang tapang talaga, ang tapang talaga. Naku, yari sila dito. Hindi nagbabluff, hindi nagbabluff. Tuloy natin. Ako, maganda to ha. Maganda na tong parte na to kasi naghahamon na ito, naghahamon to si Morales.
Doon sa kanilang ano. No?
<laughs> Sir Jojo, napakatapang po at napakadirekta ng sagot ninyo. Yan po ay malaking challenge. Ang taong nagsisinungaling ay hindi handang humarap kanino man na china-challenge ang kanyang pagkatao. Pero pag katotohanan ng bitbit niya, kahit isang dosenang leon at tigre ang iharap mo, hindi siya aatras sapagkat nandun ang katotohanan sa kanya.
Matapang pala ito. Matapang itong tao ito. Mahirap sabihin yun. Ha? Ako hindi ko kaya sabihin yun. <laughs> Mahihirapan tayo. Ako, delikado. Delikado. Delikado Kamara dito. May hamon, ha? Oh. Tingnan natin kung tutupi dito sila Tamba.
May I just, ano, pasingit lang kasi natatakot ako sa sinabi mo, Sir Morales, no, Sir Jojo, na hinahamon mo ang Kongreso, na imbitahin ka sa Kongreso. Hindi po sila nandyan para hanapin ang katotohanan. Nandyan sila
Sabi dito ni ano si Wids, ano ang ibig mong sabihin, Coach Oli, hindi kayo naniniwala kay Sir PDEA Morales? Hindi ko po sinabing hindi ako naniniwala, natatakot ako para sa kanya. Kasi alam naman natin iba sitwasyon sa kamara. May sinabi ba ako? Pakiano mo nga yan. Paki-rewind nyo nga, may sinabi ba ako hindi ako naniniwala kay Sir Jonathan? Nakikinig ka ba o bagong pasok? Gulo-gulo. Okay na, okay na. Ini-explain ko lang. Vlogger ako eh. Iba kasi doon sa camera, okay? Kahit nga tama ang ginagawa mo doon eh. Tama naman yung ginawa ni Ka Eric eh, pero kinulong pa rin eh. Sabi ni Milyong, hindi ka pa kilala niyan, Coach Oli. <laughs> Oo, masasanay ka rin ha? Kung bago ka lang dito. Pero pag ano, masasanay ka sa akin. Okay. Diretso tayo.
Para sundan kung ano man yung utos ni Martin Romualdez.
At ni Bongbong Marcos.
At ni Bongbong, of course, ni Bongbong Marcos.
At ni Lisa.
So, wag po kayong aabot doon kasi bababuyin kayo ng mga yan, no?
Pero ang
Experience nyo eh, no? <laughs> Yung Doktora Bago. Na-experience nyo, binaboy kayo dyan. Oh, eh, grabe kasi yan dyan. Ayoko, ayoko na ayoko. Wag mo nang ipatawag. Wag mo nang tanungin. Kung yung isasagot niya ay hindi ka naman ready makinig. O, di ba? Kailangan open-minded ka. Ipapatawag mo, ayaw mo naman makinig. At gusto mo kayo lang magsasalita. Eh di kayo na magsalita, magpresko na lang kayo, wag na kayo magpatawag. Kasi gusto nila, magpapatawag sila, upo ka dyan, tapos ako magsasalita. Tanga rin eh, no? Yung magpresko na lang.
Taong bayan naman, Ma'am Lorraine, ang tagabantay dyan.
Alam niyo po,
Yes.
Alam niyo po, ako ay naging alagad ng batas. Tinanggal man nila sa katawan ko, no, yung baluting ano no na nagtataglay na ako ay alagad ng batas, pero nananatili po yan sa aking puso.
Tama.
Yun po
Sabi dito si Ka Eric nga nagpakulong isang tanong lang. O, di ba? Isang tanong lang. Hindi lang niya masagot yung source. Yun lang naman kaya siya pinakulong eh. Hindi, ayaw niyang sabihin yung source. Pero nasa constitution po natin na karapatan ng isang testigo or ng isang iniimbestigahan na hindi niya i-reveal yung source niya. May protection po ang batas diyan.
Eh, pinipilit nitong congressman. Eh, di kinulong si Ka Eric. Yari sila doon. O, kita mo, dapat muntik na magpasko sila Ka Eric sa ano? Sa kulungan. Sila din natakot, pinakawalan. Bakit? Lalagay sila sa alanganin. Hindi mo pwedeng pilitin ng isang tao na sabihin kung sino yung source niya. Oh. Kaya dito, delikado to, baka makulong ito.
Yun, hindi, wala pong ibang makakapag-alis niyan.
Very good.
Kaya kung ako man pupunta sa yungib ng leon, ay talagang haharapin ko po yan. Dahil ang dala ko po ay katotohanan.
Klaro.
Yun, di ba? Galing. Ulitin natin yung part na yun, ha. Kasi bakit ko kailangan ulitin? Dahil ididikdik ko sa kanila tong hamon na ito.
Sa, no, sa kanyang opinion. At yung pong pagsasabi niya na yung ano, yung parang bigla na lang ako inilabas, sa kaalaman po ng lahat, ako po yung sumulat sa kay PDEA Director General Virgilio Lazo na ano no, willing and able ako na humarap sa kahit anong investigasyon. Ito po yung sulat ko noong April 7. At yung pangalawang sulat ko is itong ano no, Para dapat patulan yung sinasabi ng butihing congressman at kung meron man silang gustong matiyak patungkol doon sa mga sinasabi ko, eh bakit hindi sila gumawa ng formal na imbitasyon para sa akin at doon nila ako gisa-gisahin ano, para matest nila kung ano itong mga sinasabi ko.
Dito tayo.
Ngayon, kung hindi sila satisfied sa mga sinasabi ko, pwede naman nila akong pakulong doon sa kanilang ano. No?
<laughs> Sir Jojo, napaka
Ayan ha. Okay, maliwanag. Okay. Oh. Patawag nyo si Morales, si Sir Morales, patawag nyo at kung hindi kayo satisfied, ipakulong nyo. Galing mismo sa kanya yan, hindi galing sa akin. Oh. Ang tanong, nasa inyo na ang bola, Kamara. Papalag ba kayo sa hamon? Kasi kung ano-ano pinadadakdak nyo dyan, ano-ano pinagsasabi nyo, kung gusto nyong malinawan, patawag nyo si Morales. Oh, tanong ko sa inyo mga nanonood, tanong ko sa inyo mga viewers, sa tingin ninyo, ipapatawag si Morales o matatakot ang Kamara na ipatawag si Morales? Dahil ayaw nila sumabog lalo yung patungkol sa droga na yan. Kasi pag pinatawag yan dyan, lalong sasabog ang balita. Pero hindi rin naman sumasabog ang balita eh. Alam mo kung bakit? Tahimik naman yung mainstream media. Wala rin eh. Ah. But anyway, calling, calling, at kampo ni Tambaloslos and all the Tambaloslos in the house, patawag nyo raw si Morales.
Tapos ipakulong nyo kung hindi kayo satisfied. Tapos. O, di ba? Period. O, abangan namin ha. Sana sa Wednesday. Kasi Tuesday yun eh. May 7 yung sa Kamara. O, May 8, patawag nyo. Ay di kayo ngayon matatakot. Abangan muna natin, Coach Oli, huwag kang judgmental. Baka mamaya eh, patawag yan eh. O, sige, sige, antayin natin ha. Hindi ko muna huhusgahan ng Kamara. Pero pag hindi pinatawag yan, ay wala nga. Wala. May tinatago sila. Saka nakakita ng witness, siya pa nagsasabi, ipatawag. Sabi dito, tama, pag 220 lang ang dala mo, wala ka takot. Iyan ang isa sa powerful weapon. Anong 220? O, sabi ni Jeb Rivera, puro pa-presscon ang media. Pa-presscon at media ang mga congressman na yan. Tameme naman kayo kay Sir Morales. Correct.